Hello sa lahat. Ang title ng video ito ay Hindi Pagpapatawad. Ang ugat ay sa Mateo chapter seven verse six. Ang pagbibigay ng banal sa mga aso at ang paghahagis ng iyong mga perlas sa mga baboy ay naging hangal ka. Ang sangay ay galit at hindi pagpatawad. Galit at hindi pagpatawad dahil sa pagpaparaya sa masasama at makamundong tao. Ang masamang samahan ay sumisira sa mabuting moral. Sa pagtitiis nito, hindi magtatagal ay makakaranas ka ng mga heartbreaks at pagtataksil mula sa mga taong akala mo ay iyong mga kaibigan at pamilya na nagsasabing mahal ka nila, ngunit sa kanilang mga kilos, fruit of their spirit na sa kanila, ay niloko ka nila at nagsinungaling. Ang bunga ay ma- sa Mateo chapter fifteen verse fourteen, ang bu- bulag ay umaakay sa bulag, kapwa mahuhulog sa hukay. At Mateo chapter fifteen verse nineteen, sapagkat sa puso nanggagaling ang masasamang pag-iisip na humahatong sa pagpatay. So, yung solution sa um, hindi pagpapatawad ay magsisi sa pamagitan ng pagkakaroon ng kayun, kayunawaan at karunungan sa mga batas ng Diyos. Ang ugat ay manahimik ka sa kanila. Hayaan silang makita ng sariling nilang mga mata ang pagbabagong ginawa ng Diyos sa iyong buhay. Hindi na kailangan magpakitang gilas o patunayan sa kanila ang pagliligtas at pagbabago ng Diyos sa iyong buhay. Hayaan isipin nila na ikaw ay walang tao, ay Tanda ng kababaang loob at pagiging matalino. Hayaan silang punahin ang husgahan ka sa kanilang sariling pamantayan. Hayaang isipin nila na wala kang alam, na kulang ka sa karunungan, hindi ka mahalaga sa lipunan, sa kanila at wala kang halaga dahil hindi ka nag-iisip at kumikilos tulad nila. Ito ang magpapakumbaba at matalino. Ang sangay ay pagpatawad. Hindi ka magpatawad para humingi na tawad at or magsisi, magsisi sa iyo ang taong gumawa na ng mali sa iyo. Ang papatawad ay para sa iyo na baguhin ang iyong puso sa kanila. Kaya maari kang magmahal ng walang pagsubali du- tulad ng ginawa ni Jesus Christ. Ito ay para sa iyo na spiritual na magbago, lumago at pagpalain ka ng Diyos. Alalahanin ang kwento ng walang awa na alipin sa Mateo chapter eighteen verse twenty-one through thirty-five. Pinatawad siya ng kanyang amo sa malaking utang niya, ngunit nang magkatakbo siya, niya ang sariling alipin na may utang sa kanya, ay naging makasarili at walang awa. Bilang resulta, siya ay it- itinapon sa kalungan, kulungan upang pahirapan hanggang sa mabayar, mabayara, bayaran niya ang kanyang utang sa kanyang amo. So for example, sabihin natin ang isang believer ay thirty-seven years old, gulang, at siya ay nagkasala laban sa Diyos, at least for thirty years. Now, paano natin malalaman nagkasala siya sa Diyos? Kung ginawa niyang Panginoon si Jesus Christ na kanyang buhay, ngunit patuloy niyang ginawa ang kanyang kalooban at hindi binigyan si Jesus Christ ng one hundred percent authority na disiplinahin at transform siya para maging katulad niya si Jesus Christ.
Pakita niya nagkakasala siya laban sa Diyos. Kasi sa na gawa niya ang kalooban niya parati. Mayroon din siyang samang loob sa kanyang puso sa isang miyembro ng pamilya na patuloy na iniirita at minamaliit siya for two years. Tumanggi siyang magpatawad. Sa pagalay, palagay mo, karapat-dapat ba siyang patawarin sa kanyang mga kasalanan laban sa Diyos? Siyempre hindi, di ba? So dahil sinasabi ng Diyos sa kanya, handa akong patawarin ka nitong thirty years na patuloy ng pagkakasala sa akin na hindi mo kailangan bayaran ito. Tanggapin, magtiwala at sundin ang aking anak ni Jesus Christ araw-araw. Pero ngunit ikaw ay naging magpapata, mag, mapa, mapagmataas, makasarili at walang awa sa, sa isang believer, ngunit nagkasala sa iyo ng ilang sandali, two years lang. Pero itong taong um, nakasala sa Diyos, thirty years. Tapos ayaw niya patawarin ang kasa, um, family member niya that nakasala two years lang. Eh, unfair naman yun, di ba? So, um, so, si Father God, uh, yung decision niya ay ilala- ilalagay siya ng Diyos sa kulungan at ang mga nagpag, nagpapahirap ay ang mga makamundong tao, aabuso siya ng mga anak ni Satanas at pahihirapan siya ng mga demonyo araw at gabi hanggang sa one hundred percent niyang patawarin ang kanyang kam- kapamilyang membro na nakasala sa kanya. So, yun ang mangyayari kung hindi tayo magpapatawad sa mga taong um, na believers din. That, and anyone, even unbelievers, if hindi tayo papatawad sa uh, patawarin natin sila, itong mangyayari sa atin.
So, bago tayo mag, um, bago kong isarado tong video, meron tayong, kung ready ka magsisi sa mga kasalanan mo, gusto mong patawarin ang mga taong nasaktan ka, merong sinner's prayer dito nang sasabihin ko sa inyo ang explanation. Tapos, um, I accept mo si Jesus Christ maging Panginoon ng buhay mo. Now, kung Kristiyano ka na and sabi mo, ay, saved na ako. Ay, Panginoon na si Jesus Christ, hindi ko kailangan marinig to. Ay, uh, give a chance. Sana makinig ka. Kasi ang daming Kristiyanong akala nila ligtas na sila. Pero hindi. Kasi kung ligtas ka, hindi mo gagawin ang kalooban mo araw-araw. Diba sabi ng Jesus Christ, gagawin mo ang kalooban ng Ama Diyos, ang, ang Ama niya. Tapos, papasok ka sa langit. So, makinig ka ng baka meron kang ma-learn ng lesson at uh, ma sabihin ng Holy Spirit sa iyo, uh, meron kang kasalanan na you keep in your heart nang ayaw mong mag-repent. Kasi hindi mo naman nagawa eh. So, repentance na yun. Hindi, hindi repentance yun. Repentance is admitting ang kasalanan mo at huwag mong gawin at pakita mo sa Diyos that ayong ayaw mo ang kasalanan mo. So, anyways, ito ang panalangin ng mga makasalanan ay isang pasalitang, pasalitang pangako sa Diyos na pinili mong gawin para sa iyong buong buhay. So, four steps to. Number one, buong kababaang loob ng aminin sa Diyos na ikaw ay makasalanan. Alam mong karapat-dapat kang itapon sa impyerno. Kaya't nagsusumamo ka na magbigyan ka ng tagapagligtas. And itong tagapagligtas ay si Jesus Christ.
Number two, naniniwala ka na si Jesus Christ ay ang anak ng Diyos na namatay para sa iyong mga kasalanan bilang kabayaran para sa iyong kaligtasan mula sa impyerno. At binuhay siya ng Diyos mula sa mga patay. Number three, humihingi ka ng kapatawaran kay Jesus Christ para sa lahat ng iyong mga kasalanan at ang iyong pagnanais na pagsisihan ang lahat ng ito. Number four, sa huli ay hinihiling mo kay Jesus Christ na maging Panginoon ng iyong buhay at bigyan ka ng Holy Spirit upang turuan, gabayan, sawayin at disiplinahin ka na gawin ang kalooban ng kanyang Ama upang magkaroon ka ng pagbabago sa buhay upang makatanggap ng kaligtasan pagkatapos mong mamatay. So kung ready ka na and taos-puso at handa na maging born-again Christian, pagkatapos ay sabihin itong panalangin. So repeat after me. Basta galing sa puso mo to. Jesus Christ, inaamin ko na ako ay makasalanan. Naniniwala ako na ikaw ang anak ng Diyos, na nagkatawang tao, namatay para sa aking mga kasalanan at binuhay ka ng Diyos mula sa mga patay. Patawarin mo ako sa lahat ng aking mga kasalanan. Hinihiling ko sa iyo na pumasok sa pumasok sa aking puso at sa aking buhay upang maging aking Panginoon at tagapagligtas. Pinili kong pagsisihan ang lahat ng aking mga kasalanan. Handa akong sumusuno-, sumunod at maglingkod sa iyo habang buhay. Puspusin mo po ako ng Holy Spirit upang malaman ko, mayu- maunawan at masunod ko ang kalooban ng Diyos para sa aking buhay. Sa ngalan ni Jesus Christ. Amen.
Ang pagsisi ay ang landas na patungo sa buhay ng walang hanggan sa langit. Dapat kang patuloy na magpakita ng mga palatandaan ng spiritual ng pagbabago sa pamagitan ng pagsunod sa kalooban ng Diyos at magtitiis hanggang sa wakas, pagkatapos ay matatanggap mo ang kaligtasan. Ang kaligtasan ay hindi guaranteed hanggang sa iyong marinig na si Jesus Christ ay nagsasabi sa iyo kapag ikaw ay namatay, "Magaling aking mabuti at tapat na lingkod." Ang pagsisisi ay merong four steps. Number one, ang pag-alam, pag-unawa at paniniwala sa iyong kasalanan ay magdadala sa iyo sa impyerno kung hindi ka magsisisi. Number two, magkaroon ng pagnanais na kamuhian ang iyong kasalanan. Number three, hanapin ang katuwiran ng Diyos kung paano madaig ang bawat kasalanan sa pamagitan ng pagbabasa at pag-unawa sa kaniyang salita, which means the Bible, pagsasabuhay nito sa iyong pang-araw-araw na buhay at palaging pakisama kay Jesus Christ na nagpahihintulot sa Kanya, na turuan at disiplinahin ka sa pamagitan ng iyong kaugnayan sa Kanya, sa tulong ng Holy Spirit. And number four, laging labanan at iwasan ang lahat ng makasalanang tukso. And let me add also, um, kung yung mga taong uh, walang Bible or hindi marunong magbasa, okay? Kailangan yung pumunta sa simbahan at makinig sa uh, preacher ng Word of God para papasok sa puso niyo ang kalooban ng Diyos. At that, that way, um, marinig niyo ang salita ng Diyos if hindi niyo alam magbasa or wala kayong Bible. Okay? So, uh, ito ang uh, end of the video. May Jesus Christ bless you.